Attention everybody, Pan Air 132. Request ng ATC. Clearance to Saipan. Proposing flight 820. Information delegate 17.
May nagsabi na ba sa'yo na yung medyo tunog lalaki yung boses mo? Pero okay lang naman sa akin yun. Mas attractive ka kung mas klaro yung boses mo.
Cleared to Saipan. Runway 34 right, stroke 1331. Han Air 1.
Okay lang, gusto ko yung medyo husky.
Contact ground 122 liner. Han Air 132.
Ang cute mo. Meron kang puppy face.
Ano?
1992 ka, Year of the Monkey.
Ah, oo, tama.
Year of the Dragon ako, 1988 ako eh. Ah, 4-year gap. Sabi nila compatible din yung mga ganun.
Ganun ba yun? Ibig sabihin okay yung work nating dalawa.
Uy, hindi natin malalaman kung hindi natin susubukan. Adult compatibility, alam mo kung ano yon? Gusto ko yung mga babaeng parang puppy kasi ano sila eh. Ah, mababait sila tsaka malumanay kumilos. Yung tipo mo yung mga gusto kong babae.
Nakakainis. Ah, yun siguro yung sinasabi nila dun sa aso. Sabi kanina beagle daw yung breed nun. Nakakainis sa mga beagle. Ay, ang ingay-ingay niya. Si Co-Pilot Hanto. Kanina pa kasi kumakahol yung aso. Bigyan niyo yung may-ari ng kahit anong dog snacks na makita niyo on board. Okay lang? Thank you.
<clears throat> Humihinga ka rin ng malalim pag naabot mo na yung altitude na to.
Ano?
May kilala kasi akong ginagawa din ng ganun. Sabi niya pag naabot mo na daw yung 10,000 feet, nawawala na yung tensyon na nararamdaman mo during takeoff.
Ah, ganun ba?
Senior ko siya sa Air Force Academy. Sobrang galing ng piloting skills niya kaya sikat siya nun sa school. Mabilis din siyang mag-isip at gumawa ng desisyon. Pinag-aagawan nga siya na lahat ng mga airline nung graduate siya nun eh.
Wow, siguro sobrang galing nga niya.
Magaling siya. Kaso nga lang, ipokrito talaga siya. Nagpapanggap siyang walang kinakampihan para ma-maintain niya yung magandang image niya sa mga tao. Tapos pupulutin niya yung mga natitira para magamit niya sa personal niyang balak.
Ako ba?
Ah?
Siya pala yun. Siya pala yun.
괴로울 때면
Siya pala yung tinutukoy.
위로해줄게. 내가 만약 서러울 때면
Ah, ang sexy nun.